Ay basta, dito tayo sa pangalawa. Malungkot din ito. Malungkot ito para kay Daniel Padilla.
It's a very special day kasi um, groundbreaking to ng new house namin. Our first ever house na gagawin from the scratch. So, andito yung buong family and yung mga loved ones namin and yung Feng Shui Master. And yeah, finally, after three years, we're gonna start building our new house. So, yay! It's a special day.
Kamakailan po ay pinasinayaan na, nagkaroon na po ng housewarming, house blessing, itong si Kathryn Bernardo sa regalo po niyang mansyon sa kanyang pamilya. Wala po of course si Daniel Padilla, pero noong pong groundbreaking, naroon siya. Pero sa house blessing, sino ang nandun?
Ah, syempre, si Tisoy, Alden Richards.
Oh.
Veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin nalungkot sa nakalkal na bagong kwento kina Daniel Padilla, Kathryn Bernardo at Alden Richards. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Matapos nga mag-viral ang mga photos at videos sa house blessings ng kapamilya actress na si Kathryn Bernardo, kung saan isa sa mga panauhin sa nasabing event ay ang kapareha nito sa blockbuster na movie na Hello Love Goodbye na tumabo sa takilya na walang iba kung hindi ang gwapitong aktor na si Alden Richards, kung saan pinusuan agad ito ng ilang netizens at ikinatuwa ng KathDen supporters dahil sa kakaibang closeness at nakakakilig na tinginan ng dalawa. Ngunit matapos nga ang nasabing house blessings ay maraming nalungkot at nanghinayang. Isa nga dito ang mga supporters ni na Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, kung saan binalikan ng ilang KathNiel fans ang mga napakasayang eksena sa ginawang groundbreaking sa dream house ng dalaga para sa kanyang pamilya. Makikita mo nga sa nasabing video ay kasama pa dito ang dating kasintahan ni Kath na si Daniel Padilla na kung makikita mo nga ay umiksina pa na buhat-buhat ang isang pala habang kinukuhaan ng video. At habang sinimulan at patuloy nga ang ginagawang construction sa nasabing dream house ng dalaga ay hindi nila ito pinabayaan, kung saan madalas nga nila ito binibisita at isa nga dito sa aktibo ay ang hands-on na ina ni Kathryn Bernardo na si Mami Min, kung saan sa update nga nito ay kumakaway pa na humaharap sa kamera habang kinukuhaan ng video. Apat na taon nga ang lumipas mula dream house lang na pangarap ni Kathryn Bernardo ay isang nakakagulat na sorpresa ang naganap dahil nang mabuo ito ay isa palang maggarang mansyon. Sa vlog nga ni Nanay Cristy Fermin nitong nakalipas na araw ay ibinahagi nila ang kwentong ito kung saan isa sa kanilang topic ay ang kaganapan sa house blessings na regalo ni Kathryn Bernardo sa kanyang pamilya na wala ang dating kasintahan na si Daniel Padilla. Dahil nga sa naganap na groundbreaking ay isa si Daniel Padilla sa panauhin ng pamilya Bernardo. Ngunit sa nasabing house blessings nga ay umani ito ng iba't ibang komento sa nasabing event ay ang partner ni Kathryn Bernardo sa blockbuster movie na Hello Love Goodbye na walang iba kung hindi ang nag-iisang Alden Richards.
Diba?
Oo.
Ay basta, dito tayo sa pangalawa.
Tama ka diyan.
Malungkot din ito.
Ah.
Malungkot ito para kay Daniel Padilla.
Oo.
Kamakailan po ay pinasinayaan na. Nagkaroon na po ng housewarming, house blessing itong si Kathryn Bernardo sa regalo po niyang mansyon sa kanyang pamilya. Wala po of course si Daniel Padilla. Pero noong pong groundbreaking, naroon siya. Pero sa house blessing, sino ang nandun?
Ah, siyempre si Tisoy, Alden Richards.
Ay, oo, siya na.
Oo, si Alden Richards. Napapadalas ano, ang imbitasyon ng mga Bernardo kay Alden.
Mm. Correct. So dito dito na papasok
Na?
Oo.
na gusto talaga siya ng pamilya.
Oo, gustong-gusto siya.
Oo.
Diba kasi pag ayaw mo, hindi mo imbitahan eh.
Kasi na na
Correct.
Oo, kasi nakatatlo na siya, 'di ba?
Diba? Mm.
Oo.
Birthday, surprise birthday party.
Birthday sa Palawan, oo.
Tapos ito, itong house blessing.
Oo.
Sa patuloy nga na kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin at mga kasama nito na sina Romel Chika at Wendell Alvarez ay naalala bigla ng bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin ang isang pangarap ni Kathryn Bernardo nung ito ay bata pa.
Alam mo, nung uh, pinapanood ko at tinitingnan ko yung mga larawan ng ipinatayong mansyon ni uh, Kathryn Bernardo para sa kanyang mga magulang, naalala ko yung nung bata pa siya, pangako niya sa papa at mama niya na pag nagkaroon na ako ng sapat na kita, ipagagawa ko kayo ng isang malaking bahay.
Hmm. Mm, hmm.
Isang malaking bahay lang ang kanyang sinabi, hindi naman natin ina-expect na mansyon pala.
Oo.
Diba? At ngayon pa lang pinaghandaan na niya ang pag-iedad ng kanyang mga magulang. May elevator, diba?
Tignan mo, ang galing niya.
Oh, may lanay sa labas, meron sa loob.
Tama, oo.
Mm.
Oo.
Merong slide.
Para sa mga pamangkin.
Hmm, para sa pamangkin, oo.
Oo, kumpleto. Parang hindi ito inisip na ipagawa ni Kathryn para sa kanya lang, sa buong pamilya.
Mm. Ang galing.
Tama, o
Napakasarap magkaroon ng anak na ganito na ang una niyang pinagmalasakitan, prioridad niya, pamilya talaga.
Correct.
At habang masaya nga ang balita ukol sa mga nangyari sa buhay ni Kathryn Bernardo ay hindi na isang tabi ni Nanay Cristy Fermin ang maibahagi ang kalungkutan ngayon sa buhay ng dating kasintahan ni Kathryn Bernardo na si Daniel Padilla. Biglang sumingit nga ang bitiranang kolumnista na di umano hindi naman umaasa si Daniel Padilla kay Kathryn Bernardo dahil mayroon din itong sariling pinagkakaabalahan ngayon. Pero isa nga sa binanggit ni Nanay Cristy Fermin ang pag-uugali ng isang tao kung saan nanghinayang ang bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin sa mga nakaraan ni na Kathryn at Daniel sa higit kumulang dekada na pagsasama dahil nga sa kontrobersyang hiwalayan ng dalawa against Daniel Padilla.
No?
At habang masaya ang balita natin, may isang nalulungkot. Isipin mo, nung binili yung lupa,
Ay, oo.
Anong nung groundbreaking, tapos puro panunumbat ngayon na mababasa mo.
kaya nandoon.
Ayan, Yan ang taong pinakawalan mo. Hawak mo na.
Mm.
Inano mo pa.
Hmm.
Ganon.
Ang Mm.
Ayokong sabihin yung term. Diba?
Oo, parang sabihin na ano, nasa kama ka na, lumipat ka pa sa banig, yung parang mga gano'n, oo.
Oh. Sa bagay, hindi naman umasa si Daniel sa kung ano ang meron. Si
Oo.
In fairness.
Kathryn, may sarili din naman siya.
Kasi meron din siya, eh, oo.
Yes.
Pero yung sa pagkatao, di ba?
Mm.
Oo.
Yung pagiging Kathryn Bernardo na labing isang taong mahigit sila. Dose na nga eh, di ba?
Oo.
Tapos pinakawalan pa niya.
At saka dito ulit papasok yung usapin na tignan mo, yung naghiwalay kayo, ang daming magagandang bagay na nangyari doon sa,
Oo.
Ah, naganap kay Kathryn, di ba?
sa Kathryn. Yun yun eh.
Mm.
Kasi ba't mo pakakawalan ng isang tao na mahigit isang dekada mo nang kilala at nakarelasyon? May super lalim na dahilan ito, no?
Mm. Correct.
Ay, meron talaga yun, hindi pwedeng wala.
Meron talaga. At kung bakit at paanong gustong-gusto ng pamilya ni Kathryn Bernardo si Alden Richards, mayroon din silang sapat na dahilan.
Oo.
Yeah.
Siguro nananalamin sila sa isa't isa, no?
Opo, kasi nakita naman natin business-minded si Alden.
Oo.
Mapagmahal sa pamilya,
Ganyan din si
Si
marespeto.
Kathryn.
Kathryn
Ganyan din si Kathryn.
Etong ito eh. Oo, na parang lalaking version ni Kathryn.
Oo. At babaeng version naman niya, si Kathryn.
So, si Alden, ang galing, oo, ang galing.
Di ba? Napaka, ano, nagswak eh.
Oo.
Yung mga karakter.
Mm-mm.
Kay bagay silang dalawa, hmm.
Nagswak talaga yon. Meron ding mga nagsasabi na si Alden daw kasi hindi nagpo-post man lang
Mm-mm.
Ay, oo.
ng mga pictures na kasama ang pamilya. Mga kapatid ni Kathryn ang tumawag kay Alden na, come join us, picture tayo.
Ang galing, di ba?
Di ba?
Mm.
Oh. At sumasayaw siya, nakakatawa.
Nakakatuwa.
Sumasayaw siya sa blessing, ha.
At saka ang saya-saya, makikita mo yung, yung aura ng lahat, masaya.
Di ba? Welcome na welcome siya, di ba?
Napaka-positibo, oo. Correct.
Ngunit naging three hundred sixty degrees nga ang pag-ikot sa buhay ngayon ni Kathryn Bernardo matapos masaktan sa hiwalayan ni na Daniel Padilla ay isang nakakakilig naman ang dumating sa dalaga kung saan parami ng parami ang mga supporters ngayon ni na Kathryn at Alden na tinatawag na nga sila ngayon bilang KathDen na kinakiligan sa kanilang pagtitinginan. At sa huling bahagi nga ng kwento ni Nanay Cristy Fermin ay ibinahagi nila ang mga katanungan kung bakit lahat na press people ay kakampi ngayon ng gwapitong aktor na si Alden Richards, bakit ang mga vloggers ay mahal ito at bakit ang mga reporters ay mahal na mahal ang isang Alden Richards. Para sa buong detalye ng kwento, narito ang video.
Ang dami-dami pong nagtatanong. Tinatanong nila si Alden, bakit halos lahat ng mga press people kakampi mo? Bakit ang mga vloggers mahal ka?
Mm.
Bakit ang mga reporters mahal na mahal ka?
Mm.
Ang tanging sagot ni Alden dyan, hindi ko po hiningi at pinilit. Pinagtrabahuhan ko po.
Ang ganda ng sagot.
Oo, oo, oo.
Ayan, hmm.
Mm.
Alam mo, ako nung sabihan ni Alden ng ganon, umiiyak ako. Kasi sa dinami-dami po ng mga naengkwentro na naming personalidad sa mundo ng showbiz, mabibilang po sa daliri namin sa kamay at paa ang mga taong marunong tumanaw ng utang na loob at magpasalamat. Kaya kapag nagagalit sila, ang lagi naming sinasabi ni Ogie Diaz, sana marunong muna kayo magpasalamat bago manita.
Di ba? Kasi kapag napansin mo lang, kahit nakatiting lang, galit na agad sila.
Yes.
Eh paano naman yung magagandang ibinigay mo sa kanila noong mga nakararaang panahon? Ano yun, nakalimutan na lang basta?
Totoo naman.
Ay,
Di ba?
Yes.
Kaya sabi ni Alden, pinaghirapan ko po ito.
kakalo
Naging totoo siya eh. Naging totoo siya talaga sa publiko, lalo na.
Mm.
Correct. Kasi yun si Alden, pangit, maganda, hindi siya nawawala.
Wala, oo.
Yun ang pinakamaganda eh.
At saka hindi mo siya mariringgan na namimintas ng kapwa niya artista.
Mm.
Wala kang maririnig.
Wala, mm, walang nega.
Kaya basihan ng pagiging tunay na lalaki, si Alden Richards yun.
Oo.
Di ba? May mga machong-macho dyan, pero kung mamintas ng mga kasamahan, grabe.
Diba? Oo.
Di ba? Pati acting, sinisiraan.
Correct.
Bakit gano'n si si Alden ano, 'di ba? Talagang wala naman siya ano, pero bakit mahal na mahal siya talaga ng mga tao at mga oo.
May kakaiba siyang kaway sa publiko, maaaring dahil dun sa kwento ng kanyang ina, na hindi na po nakita ang pagtatagumpay niya sa kanilang pangarap.
Mm-mm.
Hmm.
Maaaring dahil sa nakikita natin na kung paano niyang itrato ang mga tao, malalaki at maliliit, pantay-pantay.
Mm-mm.
No?
Hindi nakalimot.
Oo, totoo yan.
Mm.
Oo.
Ano mang bagay na positibo, gaano man po kaliit, hindi po yan nasasayang.
Mm.
At yan ang ginawa ni Alden Richards.
Tama.
Kita mo, Kathryn Bernardo, ganun din, matagumpay. Kasi hindi rin siya nang mamalasado ng kapwa niya artista.
Correct.
Kay Daniel nga, eh, nakahiwalay na, wala pa tayong narinig.
Yan ang
Wala, oo, tama.
Diba? Basta't sinasabi niya bilang babae na dapat lang naman, ayoko na dinidiktahan ako.
pinakamaganda, di ba? Yun.
Tama.
Diba?
Pero walang nega, ha? Wala siyang,
Wala.
Wala,
wala.
In general.
oo.
Yes.
Diba? Yun yun.
Napakagaling.
Kaya naman, kasama lamang si Daniel sa groundbreaking, pero si Alden sa house blessing.
Ay naku,
Ah!
Yun na.
bongga.
Congratulations kay Kathryn Bernardo at sa pamilya niya na talagang maligayang maligaya ngayon.
Congrats, oo.
So hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!